One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Isang magandang morning ng Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. And then, of course, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat, sa suporta na binibigay ninyo. And then, of course, sa ating mga bagong subscribers, hello po sa inyong lahat ng bonggang-bongga. So maraming salamat sa pag-subscribe, syempre dito sa Mama Sam Vlogs. And then, of course, sa mga makasolid na makamama Sam dyan. Talagang busy-busy sa pagko-comment at talagang andirito lagi araw-araw. So shout out tayo sa ating mga kaibigan. Katulad na lang ni Russell 2016. Maraming maraming salamat sa pagtutok mo dito sa channel ko. And then of course, nandyan din si Barbet Elizalde. Thank you so much. And then of course, si Boy Asia 5874. Thank you so much. Si Chubibo 143. Thank you so much for watching. And then of course, si Norman Saligalao. Thank you so much sa pagtutok. Si Dalmesio 784. Thank you so much. And then of course, nandiyan din si Yaya Muhammad. Maraming salamat. At saka si Roberta Casañas, Cesar Nuevo, shout out sa iyo. And then of course, Good Always Beside Me, maraming salamat. At saka syempre si Eliza 123, maraming maraming salamat. Shout out din kay James Baluyot at saka syempre kay ano, kanino pa ba? Kay Yes Nervous. So, yon. So, maraming salamat sa suporta at pagmamahal. And then, of course, kay Edhi at saka kay Christine Ann Perez. So, yon. So, syempre, marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang mga kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, Reina Hispanoamericana 2025 Queen, she's back. Yes, magbabalik na nga ang ating reyna mula sa kanyang naging laban doon sa Reina Hispanoamericana after a month. So ayan na. So babalik na ng Pilipinas. Syempre may pa-homecoming ang ating Reina Hispanoamericana na si Dia Mate. So yon. So syempre dapat bigyan natin siya ng bonggang-bonggang pa-homecoming dahil alam nyo yon, tagumpay ang laban ni Dia Mate, di ba? Nung bago siya umalis sa NAIA, sabi niya iuuwi niya ang corona. Ngayong sa kanyang pagbabalik, dala-dala niya na ang corona ng Reina Hispanoamericana. Ito yung ikalawang corona, ikalawang beses tayong nanalo mula noong 2017. And then, ayun, congratulations kay Dia Mate, welcome home, di ba? So, yun, nakakaloka. Talagang may pa-welcome home talaga tayo kay Dia Mate. Siyempre, matagumpay niyang ginawa ang laban niya dun sa Reina Hispanoamericana at in fairness sa kanya, bongga, di ba? Diyos ko Lord, hindi ganun kadali lumaban ng Reina Hispanoamericana, ha? Ang hirap ng pinagdaanan nila dyan. Pero eto ang sumunod na chika. So, sabing ganon, Miss Universe Thailand, tatapatan ang Miss Universe Philippines dahil kung ang Miss Universe Philippines ay may 69 na candidates, sa Miss Universe Thailand, meron silang 74 candidates. Oh, <laughs> di ba? Nakakaloka. 74 ha. So, yon. So, expected na natin yan na magkakaroon ng pambato ang bawat probinsya dito sa Miss Universe Thailand. Kasi ang probinsya na meron sila ay 77. So, may tatlo pang hindi sila nakukuha. Ano kayang lugar yon? Anyway, so I'm so excited dahil marami ako nababalitaan na sasali daw si ganito, sasali daw si ganyan. Pero mamaya ipapakilala nila ang 25 na possible na maging kandidata ng Miss Universe Thailand. At eto na nga, confirm na confirm nga ang totoong may hawak na Miss Universe Thailand ay wala nang iba kundi si Mr. Nawat. Yes, si Papa Nawat na. Kinonfirm nila yun sa akin yesterday. So yun, kasi after ko marinig ang chika, so pumunta ako doon sa ano, sa kanila. So nagtanong ako, sabing gano'n, yes, totoo. At totoo din na nabili din ni Mr. Nawat ang franchise or ng, ang tawag dito, Totoo din na nabili nga ni Mr. Nawat ang copyrights ng Miss Universe Thailand or yung franchise ng Miss Universe Thailand mula sa 2025 hanggang 2030. So, 5 years contract ang pinirmahan ni Mr. Nawat sa Miss Universe Thailand bilang franchise owner. O, di ba? Sa halagang 180 million baht. O, di ba? Take note ha, 180 million baht. So, napakalaking halaga. So, ganun nakaginto ang Miss Universe, <laughs> di ba? Nakakaloka. Isang tao pa lang yan, buhay na sila. Anyway, so, eto nga, sabing ganun, ano daw mangyayari? Dalawa daw ang franchise holder ni Mr. Nawat. Ang Miss Grand at saka ang Miss Universe Thailand. Miss Grand Thailand at Miss Universe Thailand. Okay, so paliwanag ko lang. Ang Miss Grand Thailand ay pag-aari ni Mr. Nawat. So, siya ang ano nun, talagang owner. Pero dito sa Miss Universe Thailand, binili niya lang yung franchise sa halagang sa loob ng 5 taon. So, pag hindi niya na nagustuhan at hindi to nag-work sa kanya, pwedeng mapunta na to uli sa iba. So, for now, siya ang nagmamay-ari o siya yung national director ng Miss Universe Thailand. So, dalawang ano niya pageant. Hindi ko lang alam kung ito bang Miss Grand Thailand, isasama niya dito yung Miss Universe Thailand or pwede din na magkabukod. So, alamin natin, mamaya magkakaroon sila ng press con. So, doon malalaman natin yung mga detalye, di ba? So, basta ando doon yan na alam ko kasi na makakatulong ang Miss Universe Thailand sa negosyo ni Mr. Nawat. Bilang negosyo, hindi siya makakatulong doon sa Miss Grand, sa negosyo. So, syempre, kapag negosyo, may pera. Kapag may pera, bongga, <laughs> di ba? So, yun. So, wala yung kinalaman. Ako, babagsak na ba ang Miss Grand? Iba ang tema ng Miss Grand, iba ang tema ng Miss Universe Thailand. Kumbaga, kukuha lang siya ng babae na ipapadala niya sa Miss Universe na pag-aari naman ni Khun Ann. Pero doon naman sa Miss Grand, pipili siya ng babae na ilalaban niya doon sa Miss Grand International na kung saan siya din ang may-ari. <laughs> So, yon. So, bongga, di ba? So, hayaan na natin siya. And then, eto nga. So, kung nagulat ba tayo na sa mga pangyayari ngayon dahil ang franchise owner or national director ng Pilipinas ay si Ariella Arida. At eto nga, si Mr. Nawat naman ang makakatapat natin dito sa Miss Universe Thailand. Sabi ng ganon, dapat lagi tayong ready sa pagbabago. Dahil anytime pwedeng magbago ang mga sistema, pwedeng magbago ang mga pangyayari. So, dapat lagi tayong handa. So, ngayon, challenge to sa kanila sa mga bagong national director ng Miss Universe Thailand at saka ng Miss Universe Philippines, si Ariella Arida. So, siya ang Ano, siya ang namamahala ngayon dyan sa Miss Universe Thailand. Sana bongga lang ang pagpili niya kung sino ang mananalo at ipapadala natin na itatapat natin sa Thailand. Siyempre, mag-expect na tayo na mas magiging kabugera ang pambato ng Thailand dahil si Mr. Nawat ang may-ari. Pero huwag kayong mag-alala guys, hindi naman to na parang nako, dapat tayong matakot kasi nagsanib puwersa na si Khun Anne at saka si Mr. Nawat. Siguro mas gagalingan lang nila ngayon ang pagpili nila ng ilalaban nila sa Miss Universe. Pero dapat tayo, bilang mayroon tayong national director, dapat ganun din, maging wise, maging magaling sa pagpili ng ipapadala natin sa Miss Universe. So, yon. So, wala tayong dapat ipag-alala dahil ano yan eh, pageant yan. So, go, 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 555. So, yon. So, good luck sa atin lahat. Di ba? Diyos ko, nakakaloka ngayon pa lang natataranta na tayo. Anyway, hindi tayo dapat mataranta dahil naniniwala naman ako na magiging fair naman ang magiging laban sa Miss Universe, sa Miss Grand, kahit sila ang owner. Hayaan na lang natin sila, <laughs> di ba? So, wag tayo dyan maalarma. Maalarma tayo doon sa ano, sa kung sino yung ipapadala nila ng malakas na itatapat sa Pilipinas. Ganon! Diyos ko Lord. Wala naman siguro silang planong pabagsakin ng pagiging powerhouse natin, di ba? Imagine ninyo kung plano nila yan. My gosh, dalawa na sila nagsanib puwersa laban sa iisa. Ganon tayo kalakas at ganon tayo kalaki, di ba? Kasi talagang pinaghahandaan nila. Pero don't worry guys. Fight must go on. Ganon! At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman na masasabi mo, Certified Queen Maker, si Mr. Arnold, eto Mama Sam, tingin mo na talaga siya na ang bagong Queen Maker ng taon? Obviously, obviously naman na si Mr. Arnold ay maswerte sa mga pinapadala niya sa international pageant. Napakagaling niya na makipag-deal doon sa kakanegosyo niya kasi talagang napapansin talaga ang galing ng Pinas. So siguro nandoon din yung tiwala nila kay Mr. Arnold, at si Mr. Arnold naman ay magaling din naman siya kung sino yung gusto niya talagang ipapadala sa international kasi napansin naman ninyo, halos lahat naman ng pinadala niya ay talaga naman nag-title. And then, nandun doon siya 100% support kasi pumupunta talaga siya sa laban. So, eto nga, di ba, nung nakaraang taon, Face of Beauty International 2024 si Isabella Bilasano kung saan nanalo sa Miss World Philippines, di ba? Si Dia Mate, naging Reina Hispanoamericana. And then, eto naman si Maria Gigante, Universal Woman. And this is CJ Opiaza naman ay nag-first runner-up sa Miss Grand. Nakulang na nga lang mag-Miss Grand na rin, di ba? So, mag-Miss Grand title. So, yon. So, napakabongga sa mga Napakabongga ng gandang Pinay at nakaka-proud kasi syempre talagang, alam mo yon, nakikita nila yung truly beauty of the Filipina. Kaya marami talagang mga mata na nakatutok sa atin ng mga ibang national director kasi nga, ayun nga, syempre nakakaloka kasi ang galing ng Pinay. And then of course, patuloy pa rin tayong mamamayagpag dahil marami pa rin naman tayong mga kandidata na talagang masasabi natin na, alam mo yon, na palaban at talagang matindi. Ang napansin ko lang, iba talaga ang kulay ng Pinay. No? Sobrang bongga, sobrang winner. Kaya dapat maging proud ka. At don't worry guys, kasi talagang patuloy pa rin tayo mamamayagpag sa magiging laban natin sa international pageant. So yan! And then para naman sa sumunod na chika, kung si Vina ang napipisil ng Thailand na maging pambato nila sa Miss Universe kung sakaling sasali to, sino daw ang dapat natin itapat kay Vina? Ahtisa Manalo o Yllana Aduana? Parehas sila na talagang pwede din naman natin itapat. Kasi si Ahtisa, nakita naman natin na talaga naman kung ganda ang pag-uusapan ay gandang pang Miss Universe talaga. Kumbaga, kaya niyang kabugin talaga yung beauty na meron itong si Vina. Legit 100%. Di ba? Saka kapag si ano kasi ang pinadala mo din, si Ahtisa ang itinapat mo dito kay Vina, talagang aangat ang beauty ng Pinay. At nakikita ko naman magiging palaban naman talaga ang Ahtisa Manalo. Performance, and then pagdating sa Q&A, doon talaga magigiba niya talaga itong si Vina. At kung si Yllana Aduana naman, ay nako, bongga din. Diyos ko, performance, beauty, body, ay nako, talagang goodbye, Vina. Charot, so yun. So, pero depende. Depende yan sa magiging laro nila kung sakaling sila ang magtatapat sa Miss Universe. Maaaring yes, matalo nila si Vina, pero maaari din naman na matalo tayo ni Vina. Di ba? Sabi ng ganun, don't underestimate yung kakayahan niya dahil iba ang power ng isang Vina. Lalo na ngayon na talagang marami nagsasabi na ko gusto nilang sumali ito sa Miss Universe Thailand. At mukhang pupunta nga ang lola mo, <laughs> di ba? Kasi mamaya mag-a-announce na sila kung sino yung mga possible na pwedeng maging kandidata ngayon taon na to dito sa Miss Universe Thailand. And ayun nga. So kung si Vina, parang feeling ko kaya tapatan niya ng Pinay sa sobrang dami nating magagaling na kandidata at magagandang kandidata ngayon. Ay nako, hindi tayo dapat ma-worry. Makapili lang tayo ng tama. Kasi marami naman talagang pagpipilian ngayon. Diyos ko, sa mga newbies, sa mga veterana, ayan, Diyos ko, lahat sila mga Talagang batikan. Kaya kung ako ang tatanungin mo, hindi ako nawo-worry. Basta makapili lang ng tama. Kasi marami namang pwedeng ipantapat talaga kay Veena na nagkukumpit ngayon sa Miss Universe Philippines. Pero kung ikaw ang tatanungin ko, sino ang gusto mong itapat? Ahtisa Manalo or Yllana Aduana? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated tayo sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.